Ayan, isang tambak ang ating tiklupin, oh. Gabundok. Nagkapanabay-nabay, ari. Ay, nagkapanabay-nabay ang aking tupiin. Kurtina, mga tuwalya, kubrikama, itong sapin ng aking kwan. Ah, upuan sa lamesa, mga damit. Naipon ang aking mga labahin at gawa ng sa daming inagawa baga. O sabi nga, sabi laang nila ay, ay nasa bahay laang yan, kaginhawa ng buhay. Hindi kaya. Hindi kaya maginhawa ang buhay ng nasa bahay. Ang nasa bahay po, sa kagaya kong, sa kagaya ko ng isip ha, ang nasa bahay ay lahat ay inagampanan. Mm. Lahat ay inagampanan ng nasa bahay. Maglinis ka, magluto ka. Lahat-lahat, lahat-lahat. Di ba mga nanay, sa mga kagaya ko din naman, ang kalagayan na nasa bahay, na ito na sa atin lahat ang trabaho, trabahong bahay, at may hanap buhay pa. Hmm? Tutulong pa tayo sa kanila ng paghahanap buhay. Kaya wag asabihin ang mga babaeng nasa bahay laang ay ginhawa. Marami ang trabaho, marami ang obligasyon. Talaga, totoo yan. Mm. Ito ang pinakampahinga namin, mga nanay. Magtupi ng nilabhan habang may inalabhan pa uli. Ayan, ganyan. Hindi maginhawa. Masarap daw ang buhay. At nasa bahay, ano kayo? Masarap na, as, ang, ang masarap ang buhay ng mga nanay na nasa bahay ay yung talagang mayayaman. Yung wa-, yung may katulong, may taga-luto, may taga-ganyan, yung, yung may katulong ang maginhawa. E tayo ay simpleng buhay, kaya ayan, sa bagay, obligasyon naman talaga natin lahat yan, mga nanay, hani. Kaya ayan. Ayan, kumusta ang ating mga pag, pag-a-upload ng video? Tiyaga lang tayo, tiyaga. Sabi nga ni nila ay magtiyaga at talagang saan ba pupunta at tayo makakarating din sa ating inaasam-asam. Kaya magtiyaga, magtiyaga. Kaya ito ang inagawa ko. Inadagdagan ko yung aking post, nagalong po, naglulong video ako. May text post, mayroong picture post. Ay bahala na sa huli. Huwag na muna nating isipin talaga yung sahod.
Huwag na muna nating isipin yung sahod. Gumawa na lang muna tayo ng gumawa ng video at pasasaan ba kung para sa atin ay dadating din yan. Para hindi tayo ma-stress. Diba? Huwag na tayo mainggit muna doon sa mga nasahod na at sila ay galing din sa ganitong sitwasyon na nag-iintay kung kailan tayo a-approvean ba. Ako naman ay approve na, kaso nga ni yun, gaipon, gaipon. Hindi pa ganun ka ano. Kaya ayan, tiyaga-tiyaga tayo, magtiis. Magtiis muna kung anong nandyan, magtiyaga kung anong nandyan. Eh, ayan, huwag tayong maiinip. Magtiyaga lang tayo. Nandito na din lang naman tayo ay atin ang uh, puspusang trabahuhin ito. Kaya ayan, maraming salamat ulit. Walang hanggang pasasalamat sa mga supporter ko dyan. Maraming salamat sa inyo, sa mga suporta ninyo, sa mga, mga nagsishare po ng video ko. Maraming salamat sa inyo dyan. May awa ang Diyos, makakarating din tayo sa ating pinakaasam-asam. Diba? Kagaya ng iba, nagsasahod, napapakinabangan na nila yung kanilang mga pinaghirapan. Ganon din tayo. Huwag lang tayo mag-apura. Makakarating din tayo dyan. Matitikman din natin yan. Diba? Kaya relax lang. Relax lang. Mara- malapit na ang Pasko. Ilang araw na lang. Advance Merry Christmas po sa lahat. Ayan. May five hundred na ba kayo na pang ano, Noche Buena? Meron na ba? May five hundred na ba kayo? <laughs> Ano yon? <laughs> Ano yon? Siniswerte siya. five hundred, kasya ba yun sa ano? Kasya ba yun sa Noche Buena? Palagay ko sa panamyala ang ay kulang pa yun ay. Diba? Palibasa't walang alam sa pamamalingki, yun ang akala niya. Kasya yung limandaan. Ay, Diyos ko, buhay talaga naman. Buhay ng mga mayayaman, walang alam sa pamamalingki. Kaya ganyan kung sila mag-ano ng ano, kasya yung five hundred, five hundred, budget sa Noche Buena. Ikaw ang mamalingki kung kasya yan. O, di ba? Ayan. Salamat sa inyo ulit. Maraming salamat. At tapusin ko muna aring aking two P E at talaga namang marami pa akong alabhan. Kami ah, dalawa din pero ang trabaho ay kainaman na. Yan, salamat ulit. Salamat sa suporta. Maraming salamat. Bye-bye. I love you guys. Thank you so much.